So, ayan guys, magluluto na ako habang naliligo yung aking mga anak. Ay, pagod na ako sobra. Pero kailangan ko magluto. Luluto ako ng omelette. Itlog lang na. Ay, pinirito. <laughs> Hindi nga pala pwede. Wala akong mantika. <laughs> Diyos ko, wala akong mantika. Ilaga ko na lang itlog. Mas healthy pa. Okay. So, maglalaga ako ng itlog. Yan, dami ko pang hugasin. Iniwan ko lang kaninang umaga kasi wala na akong time magligpit. Mamaya ko na lang ito ligpit. Grabe. Minsan talaga, ang dami talaga gawain dito hindi nagagawa. Kasi nga, ako lang naman mag-isa, patay na yung katawan ko, patay-patay na. Trabaho, mga bata. Diyos ko. Tapos laba, o ayan, yung labahin ko nakatambak pa doon. Bukas naman laba. Diyos ko. Ay, itlog ko nasaan. Ayan, itlog. Meron kaming itlog. So, ayan. Yung mga anak ko, kumakain sila ng nilagang itlog. Gustong-gusto nila yung nilagang itlog. Ayan. Ay. Laga muna ako ng itlog. Habang maglalaga ng itlog, ligpitin ang kusina. Ay. Mga baon na nila galing sa school. Kailangan hugasan para may magamit sila kinabukasan. Sid! Kanina ka pa diyan! Tama na, Sid! Bihis ka na! Magtuyot, magbihis! Diyos ko, yung anak ko, minsan tatagal maligo. Kanina ka pa. Ay, hindi pa doon siya nagsasabon. Talaga naman, kaninang-kanina ka pa dyan, hindi ka pa nagsasabon. Tagal niya maligo. Grabe. Minsan kung hindi mo tinatawag, sinasabihan, hindi matatapos ng ligo.
Ko. Ayan. Buti na lang may machine talaga dito sa Switzerland, guys. Kasi kung wala, hugasan ko siya sa kamay. At ang dami. Buti na lang talagang meron silang machine dito. Lagay lang yung marurumi yung mga pinggan. Tapos, i-on mo lang. Pagkatapos niya ng machine, ligpit mo na lang. Tuyo, ligpit, gano'n. So, malaking talagang tulong siya dito, yung machine para sa mga pinggan. Kasi, mga busy talaga yung mga tao dito. Katulad ko na single mother. So, malaking malaking tulong. Yun nga lang, kuryente. Ano sa kuryente. Magastos din sa kuryente. Ouch, ouch. Mainit pala. Ayan. Pasok ko na dyan. Ay, yung isa pa lang dapat pinasok ko. Ito na lang ipapasok ko. Yeah. Ayan. Hindi talaga guys, dito madali sa ibang bansa, lalo na kung mag-isa ka. Wala kang pamilya dito. Tapos may mga anak ka pa, may trabaho ka. So, pakahirap. Nakakapagod minsan. Talagang sobrang nakakapagod. So, ayan, lalagyan ko lang siya ng sabon. Tapos, i-on ko na siya, yung machine ng mga pinggan para maanuhan na siya. Aray ko. Para mahugasan na siya. Uy, uy, yung ilaw namin. Ayan. So, ayan. Ayan.
Sid! Mag-lotion ka! Lagi ko siyang pinapaalahanan mag-lotion yung anak kong lalaki. Lagi na lang nakalimutan na ano, mag-lotion. Nadadry na yung balat. Dito kailangan mag-lotion kasi iba yung hangin nila dito at tubig. Grabe, kahit pati ako lagi ako talaga ako maglo-lotion kasi kung hindi talagang ang kati-kati tapos sobrang dry. Ganun dito. So, ayun, ang ingay. Ang ingay yung tigo pa ng mga usok sa lutuan. Ay, meron pa naman akong nalutong pasta kahapon. Spaghetti, pero walang sauce. Gusto naman nila walang sauce, cheese lang. So, yun na lang. At saka yung nilagang itlog. So, yun lang. Kakainin namin ngayon. Madali ang luto lang kasi sobrang pagod na rin talaga kami. At mas lalo na ako, mas pagod ako. Pagod na pagod ako, guys.
Hey guys, thank you for watching. Bye.
Ah.
Spitz, ganz spitz. Was?
Basagan daw sila ng itlog.
Hm? Kijk ka na.
Itlog. Oh, dandahan. Ano yung kapatid mo?
Jetzt muss ich das machen.
Where's mo yung upuan?
Jetzt noch spät.
Dandahan.
Schau mal.
Oh, usod ka dito, ate.
Lecker. Ja, gut, ne?
Usod pa. Ayan.
Da, du hast das aufmachen. Nicht das.
Buksan ko daw. Choking. Hindi ka, wait lang. So.
Was passiert beim Egg pag nabagsak?
Oh. Okay, di basag. <laughs> Ito yun daw mangyayari pag nabagsak daw yung egg. Eh di basag. Tama na! Ay, naku, Diyos ko. Huwag mong paglaruan, ipagkain niyaan. Ayan, kumakain na kami, guys.
Hindi.
Ito yung hapon namin.
Kain.
Itlog. At saka spaghetti na may milk cheese.
Rice. I'm cold
Okay. Ayan, spaghetti na may milk cheese. Yan ang gustong-gusto nila.
Mama Bomba.
Ah, oh, dandahan. Ah, ito na.
Einfach nur eine.
Mahal, oh.
Ich probiere mal das.
Oh, may cheese yan. Oh, ate. Yung kamay mo, sakit lang.
Mac and cheese.
Mac and cheese. <gasps> Spaghetti and cheese.
May mac and cheese yan cold. Ah.
<laughs> Ay, hindi naman ito macaroni eh.
Mac and cheese.
Spaghetti. This spaghetti, spag and cheese.
Ah! Ah!
Ha?
My baby!
Wala yan, baby. Medyo kulang lang sa luto, pero okay yan. Luto yan. Medyo ma, ano-ano. Tikim nga.
Dann probier mal das.
Sarap.
Mama, nakita mo something.
Ano?
Tubig and salt.
Huwag ito mag-salt kasi maano na yung... Huwag mong ganunin kasi maano yung pajama mo.
Ito.
Hugas ka ng kamay.
Nee, ito nicht. Ito hier so.
Okay. Maghugas ka muna ng kamay. Please.
Oh my God.
Oh no.
Sid, baka maluogan ikaw. Talaga naman, Diyos ko. Ayan.
Tubig lang.
Oh, mamaya kukuha si mami ng tubig.
May tubig lang na ako naghugas.
Ah, tubig lang hinugas mo. Sige, kain na. So, nilagang
Itlog.
itlog.
<laughs>
Ayan. Kain na. Ano yun? Wala na tuloy akong mapinggan.
A burger. <laughs>
Ayan.
Baby.
So, simpleng dinner.
Dinner.
Madali ang dinner. <laughs> So, ako, itlog yung kakainin ko. Kasi medyo diet-diet.
Anak ko, hamburger naman.
<laughs> Hamburger. <laughs> Ginawa niyang burger yung itlog at saka spaghetti. Pinalaman niya sa itlog yung spaghetti.
But this is healthy.
Hindi, cheese mahal yun.
Ha?
Matigas daw. Cheese yun. Cheese. Ayun o, cheese yan. Matigas daw eh, ano yung cheese yun eh.
I'll take a American cheese.
Sarap kaya. Hindi daw niya gusto yung cheese. Eh, kumakain naman siya ng cheese. Sarap.
I don't want to fight.
No. Ayaw ni mami ng fight.
I said you want Prime.
Ah. Yeah. Kumain na. Ako'y pinagluloko niyo. Kumain na.
Stop.
Maliligo mamaya si mami. At tututbrush tayo. Tutulog kasi sobrang pagod na pagod na si mami, no? Okay?
Hindi ko ba po?
Hindi daw ako pagod. Hindi mo lang nakikita, pero talagang pagod na pagod na ako, anak. So guys, dito ko na tatapusin yung aming vlog video.
May video.
<laughs> Hindi daw vlog video.
Oh no.
Sid! Anak, umayos ka ng kain. Baka maluhogan ka. Diyos ko, papansin talaga. Papansin talaga yan minsan. Nasa giant niya yan. So guys, dito ko natatapusin yung aming video kasi sobra na akong pagod na pagod at pasaway at makulit na rin itong mga anak ko.
Ew!
So sana nag-enjoy kayo sa aming video and please like and subscribe and yeah. And see you in our next video. Bye!